What's up, guys? Guys, pag-usapan natin ngayon yung iwasan nating makipag-close sa mga empleyado. Ba? Bakit? Bakit natin maiwasan yun bilang isang security guard? Bakit natin iwasan yun eh? Gusto ko nga maging friendly. Di ba? Bakit natin iiwasan? Anong bagay naging konflikto sa trabaho ng security guard kung gagawin natin to? Well guys, para malaman nyo, pag-usapan natin. Tara! Okay guys, welcome sa Reydhels TV. 14 years, more or less, bilang bungi, bilang security officer, <laughs> security guard. Guys, pasensya na kayo sa bungi ko guys, hindi ko pa naayos yan kasi no time. Anyway, nasegue talaga. <laughs> Anyway guys, kung bago pa kayo sa channel ko guys at magugulat kayo bakit nagpapakilala sa inyo ang isang security officer, security guard na mukha namang engot. <laughs> Kasi guys, ako po ay isa ng retired na po ako sa aking trabaho bilang security officer, security guard. Ito mga binabahagi ko sa inyo guys ay ito yung na-acquire ko sa aking mga advanced training, mga enhancement training, kasi marami tayong napagdaanan sa trabaho natin. So, galing tayo sa bangko, galing tayo sa mga mall, galing tayo sa mga, basta ang dami kong na ikot-ikot dito sa Maynila. So, yun ang nagiging lamang natin na na-share natin sa inyo. Ngayon guys, kung kayo po ay nag-a-apply ng gwardiya o isang security guard naman na gusto nyong madagdagan ng kaalaman dahil hindi kayo nakapagdaan ng maraming, kung baga more training, ay marami tayong ginagawang video yun guys, tulad ng video ngayon. So dumalaw lang kayo dyan, ayan oh. Yan ang channel ko guys ha, Reydhels TV. Pag nandyan na kayo sa channel ko guys, pindutin nyo yung playlist dyan, ayan guys, so playlist. So pag napindot nyo na guys, lalabas na po yung playlist natin. Ayan yung playlist natin guys, ayan oh. So kung nasa playlist na kayo guys, ayan lang oh, Security Guard Matters guys, Security Guard Matters. So andyan yung mga video natin yun guys. Pipiliin na lang ninyo. Walang mga bayad yan guys. At yung mga impormasyon binibigay natin guys, ay hindi basta-basta binibigay sa mga training yan. Yung iba dyan talagang kinikip nila kasi nga bakit? Binibigay nila yan sa mga special training. Ano ba yung mga special training? Ang mga special training guys ay kinakandak yan Sa malalaking kumpanya. Kasi yung malalaking kumpanya, nagbabayad sila ng mga nagtitraining na tao, lalo na yung mga kuwan, at yun ang ibibigay nilang enhancement doon sa mga personnel nila. So, hindi lahat ng gwardiya, guys, ay nabibigyan ng mga impormasyon na binibigay natin. So, since nandito na yung video ng YouTube, ayun, binibigay natin, guys. Di ba? Walang bayad yan, guys. Pipilitin manonood. Ang pakiusap ko lang, huwag nyo namang i-skip yung mga ads, guys. Although hindi pa ako nakasweldo sa YouTube, guys, eh, babayaan nyo na. O kung mayroon, di, thank you. Kung wala naman, eh, masaya na ako na may nabibahagi ako sa inyo na makatulong sa inyo at makapagpaligtas sa inyo tulad ng topic natin ngayon, guys. Di ba? So may topic tayo. Iwasan nating maging close sa mga empleyado, sa mga surround natin bilang security guard. Bakit? Bakit natin iiwasan yun? Eh, di ba dapat maging kuwan tayo? Maging tinatawag na, kumbaga maganda ang kuwan natin, yung aura natin sa trabaho natin. Hindi tayo masungit, hindi tayo tinatawag na, alam mo yung, ang tawag dyan, yung terror ang mukha. Di ba bawal yun sa trabaho ng gwardiya? Pero bakit kailangan iwasan natin? So guys, bago natin ituloy itong usapan, may panonoorin tayong video na bigyan natin ng reaksyon. Tara, panoorin natin.
Kasing holiday daw sa kanyang trabaho sa Port Balintawak na talagang tuloy-tuloy lang ang araw. Meron talagang kumpanya na yon na talagang hindi nagbibigay ng holiday. At si Alfredo, ang pag-uugali pala ni Alfredo, ang kanyang asawa, ay palakaibigan, lahat na lang talaga na kinakaibigan, pre, saan kayo inom, ganito. Ayun daw ang pagsasalaysay, ang ugali ni Alfredo. Pero noong December 25, sa hindi pag-uwi ni Alfredo, nagtataka daw si Dolores kung bakit daw hindi pa umuuwi yung asawa niya. Pumunta kung saan nagtatrabaho si Alfredo sa pagiging security guard sa Port Balintawak. Pero hindi niya akalain na sasabihin sa kanya ang kanyang asawa daw ay natagpuan na wala ng ulo. Kaya ngayon ay talagang
Okay guys, so napanood nyo na yung video guys. Sa mga hindi natin binuo yung video kasi nga medyo mahaba. Sa hindi nakakabalita, ito yung security guard na dan sa may Balintawak, Paskong Pasko ay, hindi ko alam kung anong gagamitin kong words eh. Patnubay ng magulang ang kailangan sa video na to kasi may mga masilang mga salita tayong babanggitin na hindi saklaw ng kabataan, baka may manood dito. So patnubay ha. So may isang security guard doon sa may Balintawak na napugutan siya ng ulo.
Napagutan ng ulo, Paskong Pasko. Anyway. So yun. Paano natin i-relate to sa topic natin yun na iwasan natin. Hindi bawal, iwasan natin naging close sa mga empleyado. Anyway, yung sa video guys, ay idikit natin to sa kwento natin. Ang security guard guys, tayo yung mga tinatawag na depensa ng mga kumpanya. Tayo yon. Tayo yung mga tagapagtupad ng mga regulasyon ng kumpanya na hindi sila ma-exploit, maabuso ng mga empleyado. Sa ayat sa gusto natin, kung masyadong maluwag ang kumpanya, maaabuso ang magkakaroon ng mag-aabuso yung mga empleyado. Tulad niyan, kunwari factory. Ang factory ng tinatawag biskwit. Kung walang gwardiya dyan, maaring yung mga empleyado ay mag-uwi ng mga produkto doon sa kanilang sa kumpanya. So malulugi yung kumpanya. So ang nagkontrol doon ay security guard. O, di ba? Security guard na magkocontrol doon. Mga nakawan sa kuan, security guard na magkocontrol doon. So yun ang tinatawag na function nating mga security guard. So bakit tayo maiwasan na mag-iwas na maging close sa mga empleyado? Kasi ang trabaho natin ay conflict sa trabaho nila. Nagets niyo ba guys? Conflict ba? Tayo yung tagapagtupad eh. Sila yung pinatutuparan natin. Natural na kung tinatawag na maging close ka sa mga empleyado, nawawala na yung depensa mo. Nawawala na. Kasi close mo na sila eh. Ang tawag dyan, kaya nga yung ibang mga kumpanya, tinatawag na nagre-reshuffle. Kasi bakit? Iniiwasan nila na maging over familiarization sa trabaho ang security guard. So may tinatawag na reshuffle. Kaya nga, ang mga gwardiya, iniiwasan natin maging close masyado sa mga empleyado. Kasi bakit? Hindi na tayo makakapagkuhan sa kanila eh, makakapaghigpit sa kanila dahil close na natin sila. Tulad niyan, magpiprisking tayo sa kanila. What is frisking? Hindi ko na lang i-define sa inyo ng English, ano? Yung frisking, yun yung body search, guys, yan. Yan ang frisking. So kung lalabas yung mga empleyado galing sa kanilang operation area, ipiprisking ng security guard yan kasi nga iniiwasan na baka may bibit-bitin doon sa loob papalabas ng kumpanya sa area nila, operation. So kung masyado ka nang mapalakaibigan sa mga empleyado, kainuman mo na, kabarkada mo na, ano ba, so yung frisking mo, maluwag na. Kasi bakit? Sa salitang Bisaya, wiod na, wiod. Sa Tagalog, ano ba yung wiod? Parang tinatawag na, parang, kuwan ka na, yung andap na, ano ba yun? Yung Kaya please comment below, nawala sa isip ko. Basta, wiod sa Bisaya, yung parang makakuan ka na eh, makukuan ka na na nahiya ka ng higpitan siya dahil kaibigan mo na, kainuman mo sa labas. Di ba? So yun ang tinatawag na conflict sa trabaho ng security guard na masyado kang close sa kanila. So kailangan hindi tayo magkaroon ng closeness. Although, ngingiti tayo. Siyempre, babati tayo. Kasama yun sa trabaho natin. Pero yung magiging close ka, intimate relation. Ano ba intimate relation? Yung sobra ng dikit ka, eh magagamit ka na ng mga empleyado, guys. Di ba? Magagamit ka na. Kaya, sample lang yun nung sa nag-duty kami sa isang mall ng yung mall na ang pumupunta lang doon ay mga OFW, mga traveler mula ibang bansa, pumunta doon. So, nag-duty ako as a warehouse security guard. Nag-warehouse ako kasi naging warehouse ako. Nagulat ako, yung mga empleyado, sabi ng mga empleyado, ay bago na, wala na si ganito. Parang insulto ba sa akin na, kumbaga, mas gusto nila yung dating naka-duty doon. Bakit? Bakit nila gusto yun? Kasi close na nila yun. Yung pala, na-realize ko na pag pumasok sila sa stockroom, alam mo yung, kuwan na yun guys, mga signature yung mga kuwan doon eh, mga original yung mga binibenta doon. So, pag pumasok sila doon, pag kinapa mo, marami palang nahuhuli doon mga empleyado na naglalabas ng mga items. Kasi pag nailabas mo na, pwede na silang pumunta sa locker nila at yung items na kinuha nila, pwede na ilagay sa bag, wala na. So, yung depensa, yung gwardiya. Yung pala, yung gwardiya naka-duty doon ay kinakaibigan nila, dinadala pa nga nila sa labas, pinapakain pa nga na nila eh. Inaalok nilang pagkain, nakikipag-inuman. Kasi nga, pagdating sa frisking, maluwag na. Di ba guys? Maluwag na. So, yun ang iniiwasan natin na maging close tayo sa kanila. May nakita ako mga kasama ko na nakikipagsabayan kumain sa mga empleyado. Nakikipagkwento. Wala namang masama doon. Kaso lang, ika nga, kung maging close mo na nga, eh, siyempre, kuha na, tawag dyan, yung iyong trabaho ay hindi mo na magampanan ng tama. Kasi nga, yung friendship mo, yung closeness mo sa mga empleyado, ay, di ba? Iba naman talaga pag friend mo na, di ba? So, ikaw naman, para namang guwan eh, di ba? O, lalo na kung kakapa ka na sa, pre, kapang kaibigan na, o wala na, di ba? So, yun ang iniwasan natin. Ngayon, ano bang magiging masama ng resulta sa trabaho mo kung close ka sa mga empleyado? Yun na nga, madali kang lusutan. So, kung madali kang malusutan, eh kung nawalan yung area mo, siyempre magkakakaso ka dahil nawala eh, nandiyan ka nga, gwardiya ka eh. Doon pala na, nalusutan ka na ng empleyado. At the worst thing na mangyari sa'yo, na close mo ang mga empleyado, itong video na pinanood natin, okay?
So nakita niyo yung gwardiya doon, friendly, sabi nung kuan, friendly, malakaibigan, di ba? So naging close niya yung mga tao doon sa paligid niya. Yung kuan ha, yung gwardiya. So, pinuntahan ngayon ng dalawang empleyado, yun ang suspect doon, dalawang empleyado, Paskong Pasko, pinuntahan siya. Pinuntahan siya, okay? So, dahil kaibigan, ano nangyari? Pinapasok sa kumpanya. Eh, bakit mo naman hindi papasukin ng empleyado yon? O, di ba? Ito yun ha. Una-una, yung kumpanyang pinagtrabahuan mo ay close operation kasi Pasko. O holiday, ganon. Pasko nga. So, bakit pumunta yung empleyado dalawa doon? So, maaring may gagawing magkakaroon ng tinatawag na overtime. So, ang mga empleyado guys, kung papa-overtime ng mga management yan, may memo ibibigay yan. May memo ibibigay yan na, oh, mag-overtime si ganito sa ganitong araw na holiday o kaya kuan. So, yung dalawa, pumunta doon. Ito, tansya ko lang ha. Tansya ko lang sa sitwasyon doon, sa video guys. Tansya ko lang, hindi ito ang tamang nangyari. Tinansya ko lang. Kasi close nga eh. Siguro pumunta yung dalawang empleyado at binati, pre, Merry Christmas, nag-duty ka pala. Kasi sabi, nag-duty. Ganun ang gwardiya guys. May mga natural bantay nga tayo, 24 hours bantay tayo. So, kung ano mangyari dyan, Pasko man, New Year yan, kung naka-duty ka, mag-duty ka talaga. Kaya nga nagkakaroon ng pagtatalo yung mga gwardiya dyan dahil sa mga ganong, kuan ba, yung importanteng, tinatawag na importanteng mga time na nagdu-duty ka kasi wala ka sa pamilya mo. Anyway, yung siguro, pinuntahan, pre, duty ka pala, Paskong Pasko nagdu-duty ka. Oo nga, pre. O, ganito na lang, pre. Mag-celebrate na lang tayo dito sa kuan mo. Malamang siguro, ha? Nagkaroon ng tinatawag. Kasi nga, close nga eh. Kaibigan nga eh. So, nagkaroon, inuman na lang siguro o kainan. Dinala ng pagkain yung gwardiya, tuwang-tuwa naman. Kasi nga, friend eh. Hindi niya alam na yung dalawang empleyado ay demonyo na pala. Demonyo na. Okay? So, ito tansya ko lang ha. Baka nagkaroon ng konting celebration dun sila. Nagkonting inom-inom. O kaya kain-kain. Siya hulog na hulog yung loob ng gwardiya. Pagkatapos, bukas na bukas yung depensa ng gwardiya. At yun, ginawa ng, yun na nga, napatay yung gwardiya, napugutan ng ulo. Anong intensyon ng dalawang empleyado? Kasi may pera doon sa kumpanya nila na kukunin nila. Kukunin nila. So yung gwardiya ang pinakabantay doon.
Since ang gwardiya, dahil nga friendly, mabait sa mga empleyado, close sa mga empleyado, nawala na kanyang depensa sa trabaho. Okay guys? Nawala ang depensa sa trabaho. At ayun na. Yun ang pinaka-worst thing na mangyari sa'yo kung masyado kang close sa mga empleyado o sa mga tao sa paligid sa trabaho mo. Guys, sa totoo lang, kung ikaw gwardiya, kailangan may barriers ka. May 50% na makikitungo ka at may 50% na iyong itabi sa trabaho. Diba? Kasi mahirap naman yung sobrang sungit mo. Hindi ka namamansin, sobrang hindi ganun. Ang ibig sabihin, kailangan may limit ang pakikitungo mo na may trabaho kang gagampanan. Hindi yung masyadong ng kuwan. Nagulat ako doon kasi nung nangyari yon, dapat supposed to be dapat ang unang tracing yun ng mga investigador ng mga pulis doon ay yung logbook. So hindi nabanggit doon sa video na ang logbook, kasi ang sinabi lang doon sa video na balita, may saksi na nagsabi na pumunta yung dalawang empleyado. So, pero kung tutuusin yun, kung walang logbook yung gwardiya doon, maari na wag mo na kami logbook pre, para hindi tayo makakuan dito, ganon. So dahil friends nga, eto tansya ko lang, hindi ko sinabing yun na, tansya ko lang to. Kasi kung ikaw, gwardiya, na tinatawag na hindi gaanong kuan, oh sir, anong atin sir, di ba? Pre, tambay kami rito sa loob. Ay pre, bawal dito sir eh. Kasi kuan sir eh, Pasko ngayon eh. Ilang. Okay guys, <laughs> may tumawag, nawala na tuloy tayo. May tumawag, si ngayon. So, tuloy tayo din guys. Yun ang sinasabi ko na pag may pumupunta sa area mo at close operation ng kumpanya, siyempre, una-una, bakit sila pumunta ron? Di ba? At hindi ka basta-basta magpapasok sa kumpanyang pinagdudutihan mo. Dahil wala nang, bakit nandun yung empleyado? Anong sadya nila? Di ba? Anong sadya nila? Pre, tatambay lang kami dito sa loob. Eh, hindi pwede, sir. So, kaya mo silang pagbawalan na hindi pwede, sir, kasi bawal yun. Dahil nga, friends mo sila, close mo sila, o pre, okay lang pre, hindi ka pre. O pre, may dala kami yung kwan pre, oh. Just, one ka pa. Tawag dyan yung parang suhulan ka. Dala ka ng pagkain. At may konti pang inuman. So, anong nangyari? Ha, tansya ko lang to ha. Kasi Pasko yon. Isipin mo guys kung gaano kademonyo yung dalawang, kung totoo yung silang gumawa. Paskong Pasko, ginawa nila yung krimen na yon. Hindi man nila inisip yung gwardiya na may pamilya yon. Dahil sa intensyon nilang, yung tinatawag na greediness nila doon sa pera.
Di ba? Yun yung sinasabi kong magiging kahinatnan ng isang gwardiya kung hindi marunong magbigay ng barriers. Anong barriers? Limitation sa trabaho mo na dapat iwasan mo maging close sa mga tao sa paligid mo. Ako bilang officer guys, sinasabihan ko yung mga tao ko dati, please lang huwag niyo kong kuning ninong sa mga anak niyo. Huwag niyo kong kuning ninong sa kasal niyo. Although wala namang, yung tinatawag na, <laughs> wala naman tayong, yung baga, na hindi naman tayo mayaman para kuning ninong, pero inunahan ko na sila. Kasi bakit? Bilang officer, ayaw ko rin maging close masyado sa mga tauhan ko. Although, nakikitungo tayo. Kaso lang, ayaw ko lang yung maging intimate tayo sa isa't isa. Bakit? Kumpare na kita, inaanak kita, tapos ako yung officer mo, pag may problema ka, sigurado lalapit ka sa akin at sasama naman loob niya kung hindi kita bigyan ng pabor. Di ba? So yun ang sinasabi ko na hanggat maaari ayaw ko ng ganun. Kaya magkaibigan tayo. Oh. Pero yung sasabihin mong closeness, iniiwasan ko yan. Kaya nga ngayon guys, ako ay isa ng self-employed, dala-dala ko na yan. Dala-dala ko na yan. May negosyo tayong konti. Ang negosyo natin, yung negosyong dinadala, yung tinapatakbo ko ngayon, nagawa kong hindi makapagpautang. Kasi bakit? Andap sila sa akin eh. Kasi may limit ako. Magkikihay ako, ay, aray, oh, aray, ngiti-ngiti ako. Pero may limit ako. Pag alam kong lumalagpas ka na doon, kumukuha na ako. Medyo distansya na ako. Uy, di ba? Kasi tulad niyan, pag may nangutang sa'yo, ang ginagawa, kinakaibigan ka eh. Pag naging close na kayo, eh, siyempre, makukuhan ka na, na hindi mo na, papautangin mo na siya. Di ba? Tulad na example, bote. Bibili ng soft drink sa'yo, walang dalang bote. Di ba? Walang dalang bote. Eh, isauli ko naman yan, para ka naman kuwan eh. O, di ba? Since dala-dala ko yung pagkagwardya ko, ay pre, sinsya na kasi kuwan eh. Eh, alam na, lulugi tayo dyan. O ngayon, yung kuwan ko, marunong na sila magdala ng bote. Sinigwi ko lang to guys ha, kung paano ang resulta kung hindi ka, kung bagal bibigyan mo ng tinatawag na ang level, ang limits, ang iyong closeness sa paligid mo. Especially nga kung security guard ka. At sa pagninegosyo, ganun din. So kung, I hope guys na nakita niyo yung tinatawag na kahulugan ng sinasabi ko na ay iwasan nating maging close sa mga empleyado. Kasi nga maaabuso ang posisyon natin bilang security guard. Okay lang sana kung maabuso. Ang problema, kung tulad nga nangyari sa video na nasamantala ka at ikaw yung nakuan, di ba?
Isa pa, yung manakawan yung area mo. Dahil nga, masyado ka nang maluwag, close ka na sa mga empleyado. So, nangyari, makasuhan ka pa. So guys, I hope guys na maliwanag na maliwanag at kung naliwanagan kayo guys, I hope na mabigyan niyo ng like. Kung nalabuan naman kayo guys at parang nalito kayo sa sinabi ko, <laughs> i-dislike niyo yung video guys. Kasi sa mga video ko guys, may nanonood na 1,000, 300, 400. Sabi ko, baka gusto niyo baka makahingi ng like kung nagustuhan niyo yung video. Kunti lang like. Sabi ko, baka biglang niyo gusto niyo, kung hindi niyo nagustuhan, bigyan niyo ng dislike. Wala nag-dislike. So anyway, ganun talaga ang buhay. Anyway guys, so I hope guys na kung kayo ay napadaan at bago sa channel ko, mabigyan nyo ng, ayan guys, ayan, subscribe, masubscribe nyo yung ating channel, at idama nyo na yung notification bell dyan para notify kayo kung may mga pag-uusapan tayo ulit. So hanggang dito na lang tayo guys. I hope na maliwanag, hindi malabo ang ating topic ngayon. Na iwasang maging close. So guys, kita-kita na tayo sa next video guys. Bye-bye!